Sepa Oleva Lopez, good evening. Mirasol Maicong, good evening. Teresa Balagtas, good evening. Olive Lopez, good evening. Nelda Arceo, good evening. Marivic Boletres, good evening. Emily Valenciano Lecros. Ano to? Sir, ano na? Anong tanong mo po? Hindi ko maintindihan po ang ano mo, sir, ano na? Hindi ko po alam ang inaano mo, Emily Valenciana de la Cruz. Ano pong tanong niyo? Para kung kaya po natin sagutin, sagutin. Ah.
Bernardino Bernie, good evening. Yan. Sipain na nga natin itong bangag na mana kay Digong. <laughs> May agad po tayong sinipa. Babae, kababae, babaeng tao, nagmumura. Eh, bangag talaga, manang-mana kay Digong. Kaya sinipa na po natin. Arlen Luzada, good evening. <laughs> Akala niya hindi ko siya sisipain. Nasa YouTube po pati. Ang daling sipain. Angel Madamba, good evening. Orlando Garcia Arciosa, good evening. Albert Granada, good evening. Okay, umpisa na po natin para matapos po tayo ng agad. Marpolo, good evening. Okay, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat. Welcome na naman po dito sa ating munting channel. <laughs> Mamaya po, pag-usapan po natin yan kay Bato na yan. Eh, welcome na naman po sa ating live stream dito po sa ating YouTube channel at dito po sa ating Facebook account. Nakashare po yan sa ating page at sa ating backup account. Ngayon po ay pag-usapan po natin, marami na naman pag-usapan tayo sa mga nangyari, pero karamihan po puro sa mga DDS shit. Kagabi ay napag-usapan po natin yung kay Captain Jerome Jacoba. Ngayon, eh, hindi naman ako follower noon, pero lahat po sa ano ko, newsfeed, puro Jerome Jacoba. Eh, bagong bagong bayani ata ng army. <laughs> Ang dami agad nag-follow sa kanya, 450,000 na. Noong una, 100 plus lang, ngayon 450,000 na. Eh, nabigyan pa ng pansin ng ating mahal na Pangulo, kaya gano'n. Eh, kaya kahit papano, salamat din sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang pagpansin sa problema nito ni Captain o ngayon ay Major Jerome Jacoba. Naging instant celebrity po siya. Eh, yung mga ano niya, yung mga video niya ngayon, ang daming views. Ano na, eh, saka naka-monetize yung kanyang account, kaya ang daming kita niya doon. Sigurado yun. Marpolo, good evening. Arlen Lozada, good evening. Ano na po balita kay Senator Bato? Mamaya-mamaya po, paka-greet po natin, balitaan ko kayo kay Bato. Janet Ladra, good evening. Rosario Domingo, good evening. From Caloocan. Caloocan ba yan? Estrelleta Stare Rose, good evening. Desert Spring, good evening. Edel Toto Valduesa, may nasipa agad eh. Pagkakita-kita ko na, nagmumura na. Eh, PI daw. Tapos bangag, eh, sinipa ko agad. Wala naman po siyang, ano, nasa YouTube pati. Mabuti pa kung sa Facebook, pwede pang pasensyahan. Eh, sa YouTube, hindi naman tayo monetize ngayon. <laughs> Kaya, sipa agad. Angel Madamba, thank you sa pag-share ng ating live stream. Fel Faro, good evening. Mark Polo, good evening. LB De La Cruz, good evening. Arlene Lozada, good evening. Belia Au Onyx, good evening. Jenny Skit, good evening. Sally Martinez, good evening. Yes, instant celebrity. Si Major Jacoba. Ang dami agad. Eh, ako nga ay nagtataka, hindi naman po ako nag-follow sa ano niya, sa account. Pero sa newsfeed ko, puro Jerome Jacoba, <laughs> Jerome Jacoba. Hindi ko naman pinalo. Eh, dapat, kung fa-follow mo ang isang tao, yung newsfeed mo, doon lalabas yung mga pinag-follow mo. Eh, hindi naman ako nag-follow, pero andun lahat, okay lang. Wala naman, mabuti naman po ang ginawa eh. Saka, sinuportahan ni BBM, suportado din siya ni BBM, sinuportahan din niya si PBBM. Nagpasalamat nga siya dahil sa ginawa ng ating mahal na Pangulo. Eh, kaya instant celebrity. Eh, isipin niyo po, sa loob lang ng ilang araw, from 100 plus thousand lang yung follower niya, ngayon 450,000. Oh.
Eh, mga video ang mga pinopost niya, puro video. Bihira lang po yung post, yung photo, yung text, puro video. Eh, yung kasama niya, yung tatlong Maria niya, Tres Marias. Kaya palay babae pala yung anak niya. Napakabuti talaga ng ating mahal na Pangulo. Tingnan niyo po. Leo, Leo, good evening. Eileen Shane, good evening. Dudski, good evening. Maylen Forosawa, good evening. Johnny Languido, good evening. Rosalinda Benbia Sembrano, good evening. Rose Pimentel Buduan, good evening. Eh, magaling ng vlogger ngayon. Kahit nga ngayon eh. Eh, puro video ang inaano niya. Maraming views, maraming like, maraming comment. Kasi instant celebrity. Nung una, yung before na napansin siya ni PBBM, marami na rin po nag-share sa kanya. Pero nung napansin na po siya ni PBBM, lalo pong dumami. Salvi Apeliera, good evening. Rose Pimentel, good evening. O bueno, pag-usapan natin, may nagtatanong kay Bato. Alam niyo po, si Bato ay hindi po natin alam kung nasaan na. Eh, nagtatago simula po noong November 10, hindi na po pumasok sa Senado. Hanggang ngayon, magti 3 weeks na. Eh, natanong nga po si Senate President Tito Sotto kung ano na ang gagawin kay Bato. Eh, kasi kahit absent, sumusweldo. Yun naman daw ang patakaran sa Senado maging sa House of Representatives. Eh, kahit absent ka, kumukobra ng sweldo. Eh, si Bato, eh, halos 3 linggo na absent. Siyempre kumukobra siya ng sweldo niya. Sabi nga ni Senator Sotto, eh, sa House of Representatives niya, meron ngang isang taon absent, pero kumukobra ng sweldo. Mukhang pinapatamaan ata nito si Pulong. <laughs> Si Pulong ata ang pinapatamaan na hindi pumapasok sa House of Representatives. Kaya sabi ni hinamon po ni Tito Sotto, ni Senate President Tito Sotto, Kung sino ang may reklamo na bakit sumusweldo si Bato, gayong hindi naman pumapasok sa Senado, eh, pwede pong mag-file ng reklamo sa Ethics Committee for absenteeism si Bato. Eh, yun ang sabi ni Senator Sotto, mag-file po kayo at ng reklamo at didinggin niya ng House Ethics Committee at nasa Ethics Committee na yan ang desisyon kung anong sanction ang ibibigay kay Bato, kung siya po'y i-admonish lang o papagalitan lang, kung siya ay i-ano po, i-suspend katulad ni Miao, o kaya ay aalisin sa pagkasenador. Pero pag alisin pagkasenador, di po ako mag-ano nun. Eh, kahit siguro suspend, baka hindi suspend si Bato. Kasi ang composition po ng Senate Ethics Committee sa ngayon ay 7 po ang member. Eh, dapat 8. Pero meron pong wala pang, kulang pa ng isa, kaya 7. Ang chairman pala ng Senate Ethics Committee ay si Senator JB Ejercito. Then, ang vice chairman ay si Senator Kiko Pangilinan. Then, yung member for the majority bloc ay si Senator Risa Hontiveros at si Senator Erwin Tulfo. For the minority, wala pa lang member for the minority. Walang in-appoint si Alan Peter Cayetano. Kaya 5 pa lang. Ay, di, 4. Then, yung mga ano po, yung mga ex-officio member, siyempre kasama na dyan yung Senate President Pro Tempore, si Senator Ping Lacson, si Senate Majority Leader, si Migz Zubiri, at si Senate Minority Leader, ano po, Alan Cayetano. Kaya 7 pa lang ang member ng Senate Ethics Committee. At kung may magreklamo tungkol sa absenteeism ni Bato, gaya ng hamon ni Senator Tito Sotto, sabi niya, kahit sino sa inyo Kung may reklamo kayo, pwede kayo mag-file ng reklamo sa Senate Ethics Committee para ito ay maadinggin at mapagdesisyonan ng Ethics Committee. Pero yung desisyon ng Ethics Committee ay ano pa rin po yun, pagbubutuhan pa rin ng Senate Plenary. Katulad po kahapon, yung desisyon ng House Ethics Committee ay pinagbotohan pa rin ng House Plenary. Kaya nga 249 na pabor na ano po, suspendin si Miao, 5, Magnificent Five, yung mga konsentidor ni Miao. Sino-sino nga ba yun mga konsentidor ni Miao? Si yung kanya pong kakambal, si Leandro Leviste, si yung Quezon City District Representative, 4th District Representative, si Bong Suntay, yung ano yun? Yung manggagawa, ano? Abang lingkod, ano, manggagawa, si ano, si San Eli San Fernando, at si yung bagong henerasyon, party list representative si Robert Nasal, at si yung anak ni Marcoleta na representative ng Sagip Party List. Sila po ang limang konsentidor ni Miao. Ngayon, eh, meron din pong 11 na nag-abstain. Siguro yan yung mga member ng minority na